Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. Naglihim sa akin ang nanay ko tungkol sa nangyari sa unika iha ko. Hi, D J Raqi. Taga-subaybay mo na ako sa Love Radio. Simula pa noong pandemic. Isang araw, bigla ko na lang naisip na sumulat din sa'yo ng karanasan ko sa buhay. Hindi kasi naging madali ang mga nangyari sa akin. Tapos, ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magkwento nito. Palihim nga lang. Itago mo ko sa pangalang Rose Ann. At ito, ang aking secret file. Isa akong kasambahay na kasalukuyang namamasukan sa Maynila. Galing pa ako ng Mindanao. Ang layo ng narating ko. Pero kailangan kasi. Kung mananatili ako sa lugar namin, hindi ako aasenso. Hindi kasi ako nakatapos ng kolehiyo. Umabot lang ako ng dalawang taon sa kursong Office Administration. Kaso eto ako, marupok. Maagang na in love. Kaya maaga ring nahinto sa pag-aaral. Hindi nagtagal, nabuntis. Baby girl. Itago natin siya sa pangalang Princess. Pero yung tatay ng anak ko, wala. Hindi na ulit nagpakita. Ayaw rin naman akong panindigan kaya hinayaan ko na. Bahala siya sa buhay niya. Ang mahalaga, yung bata, akin. Nasa poder ko. At ako ang mag-aalaga. Doon ako nanirahan sa mga magulang ko noong bagong panganak ako kay Princess. At naaalalayan naman ako nila nanay at tatay sa pangangalaga sa anak ko.
Pero napakahirap kasi ng buhay, D J Raqi. Hindi pwedeng hindi ako kikilos at magtatrabaho. Lalo na't meron na akong anak na binubuhay. Kung aasa ako sa mga magulang ko, mamamatay kami sa gutom. Kaya naisipan kong lumuwas ng Maynila para makipagsapalaran. Year two thousand six, bagong dating ako ng Maynila. Ang una kong napasukang trabaho, isang receptionist sa isang punerarya. Nakuha ako agad kasi nung mga panahong yun, nagkakandara pa yung punerarya dahil kulang sila sa tao. Nagkaroon kasi noon ng stampede at ang daming patay. Kailangan nila ng tao na tutulong sa pagproseso ng mga claims sa funeral services. At dahil marunong naman ako mag-computer, mag-encode at mag-print, nakuha ako agad. Ilang buwan lang ang itinagal ko doon, D J Raqi. Kasi hindi naman palaging bumubulusok ang mga kliyente sa punerarya. Nagkataon lang noon. Pagkatapos, may mga kaibigan akong tumulong sa akin na mamasukan bilang isang crew sa isang sikat na fast food chain. Sinubukan ko naman. Naglinis ng mga lamesa, nag-serve ng pagkain sa drive-thru, hanggang sa naging kahera at na-promote bilang isang assistant production manager. Medyo sinuwerte ako nung mga unang taon ko sa Maynila. Kasi dati, yung sahod na natatanggap ko sa pagiging assistant manager, pangarap ko lang yon. Tapos biglang totoo na, nahahawakan ko na, nabibilang ko na. At naipapadala ko na rin sa pamilya ko. Lalo na't para sa anak ko, kay Princess. Hindi man kami magkasama habang lumalaki siya, madalas ko naman siyang makita kapag pinapadalhan ako ng litrato niya ng mga pinsan ko sa Friendster noon. Tuwang-tuwa ako kapag nakikita ko siyang nakangiti sa litrato. Madalas, tumatawag naman sila nanay at tatay sa akin para ipakausap si Princess. Mahal na mahal ko yung batang yun. At kahit anong hirap at sakit, titiisin ko para lang maibigay sa kanya ang kinabukasan na deserve niya. Ang buhay na maginhawa at masaya. Hindi na bale kung magsasakripisyo ako. Hindi na niya kailangang makita yung paghihirap ko dito sa Maynila. Gaya ng nangyari noong taong two thousand nine. Na-endo ako sa trabaho. End of contract. Tapos na ang kontrata sa trabaho. Halos madepress ako kasi biglang wala na akong trabaho. E kakarampot pa lang ang naipon ko. Sayang naman kung uuwi lang ako agad-agad sa amin. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi pwede. Hindi to po pwede.
Kailangan ko munang humanap ng malilipatang trabaho. January two thousand ten, nagpasa ako agad-agad ng resume sa ibang kumpanya. Naghanap din ako ng mga schedule ng job fair na kailangan ko na mapuntahan at pwede kong mapuntahan. Sa dami ng pinasahan kong kumpanya, muntik na akong sumuko. Kasi halos walang kumukontak sa akin para interviewin ako. Muntik na akong umuwi sa amin. Hanggang sa sumunod na buwan, February twenty ten, tinawagan ako ng isang kumpanya. May opening bilang isang clerk. Sa awa ng Diyos, nakuha ako at nakapagsimula agad. Hindi kasing laki ng sahod sa dati kong pinasukang fast food chain, pero pwede na. Kaya na. O pwede na ulit makapagpadala. Unti-unting lumipas ang mga taon, D J Raqi. Nakaramdam ako ng pangungulila sa anak ko. Lalo na nung taong two thousand twelve. Naisip ko minsan, hindi pa pala ako uli nakakauwi sa probinsya. Yung anak ko, hindi ko pa ulit nakikita sa personal. Huli kong kita sa kanya, maliit na sanggol pa lang siya. Hindi ko tuloy nasubaybayan ang paglaki niya. Kaya naisip kong mag-leave ng ilang araw na nakatapat sa holiday. Sa Pasko, nag-decide akong magbakasyon sa lugar namin. Sa una naming pagkikita ni Princess, pagkatapos ng matagal na panahon, hindi ko mapigilang maiyak sa tuwa. Lalo na nung mayakap ko siya. Diyos ko, hindi ko mabilang kung ilang sorry ang nabanggit ko kay Princess nung magkita kami. Lalo na't parati akong wala sa tabi niya. Nanay ko ang tanging nag-aalaga sa kanya. Nanay na rin nga ang tawag niya sa nanay ko. Ang tawag niya sa akin, Mama. Sorry ako ng sorry sa kanya. Sorry kasi laging nasa malayo si Mama, need ni Mama mag-work para may pang-school ka, need ni Mama kumayod para may pambili ka ng new toys, need ni Mamang magsakripisyo para may new dress ka tuwing Christmas. Lahat ng yun ay sinubukan kong mahinahong ipaliwanag sa kanya. Lahat ng kaya kong ipaliwanag, sinubukan kong ipaintindi. At sana ay naiintindihan niya yon. Ayoko lang sanang lumaki siyang may matinding galit sa akin. Nawala ako sa tabi niya sa mga panahong kailangan niya ako. Kung ganun lang kadali ang lahat, diba? Kung pwede lang magpaiwan sa probinsya at doon na lang magtrabaho, kaso hindi eh. Hindi kakayanin.
Noong bakasyon na yun, sinulot, sinulit ko ang pananatili ko. Lagi kong kasama si Princess. Nagbonding kami ng husto para lang makabawi ako sa mga oras at araw na hindi kami magkasama. At noong pagbalik ko sa Maynila noong January twenty thirteen, pasakay na ako sa terminal ng bus. Halos ayaw akong bitawan ni Princess, ayaw akong pakawalan. Ayaw na niya akong umalis. Hindi naman din niya alam kung kailan ako makakauwi. At ako rin, hindi ko rin alam. Pero sabi ko kay Princess, Nak, kailangan ni Mama gawin to. Sana maintindihan mo. Yun na lang ang nasabi ko, D J Raqi. At pag-alis na pag-alis ng bus, mag-isa akong umiiyak. Nakatakip ng panyo ang mukha ko. Ang sakit-sakit na mawalay uli sa mahal kong anak. Balik na naman ako sa nakagawian kong trabaho sa Maynila. Wala akong magawa. Sa Maynila ako nakahanap ng oportunidad kumita. Alam mo yung pakiramdam, D J Raqi, na kailangan kong patayin ang emosyon ko? Ginawa ko yun. Naging manhid ako sa pangungulila sa anak ko. Naging manhid ako at nagpakalulong sa trabaho. Hanggang sa na-promote ako sa trabaho ko bilang isang accounts analyst. Triple ang itinaas ng sahod ko sa pagiging clerk. Kahit hindi ako nakatapos ng kolehiyo, sinuwerte akong ma-promote sa kumpanya. At dahil na rin sa kagustuhan kong makaipon, hindi ako umuwi sa probinsya namin ng matagal uli na panahon. Nag-ipon ako ng nag-ipon. Bukod sa buwanang sustento na ipinapadala ko sa mga magulang ko para sa anak ko. Hindi ko namamalayan, D J Raqi. Maglalabing walong taon na pala ang anak ko. Year two thousand twenty-four. Nagdesisyon na akong umuwi sa amin. Doon lang magtayo ng maliit na negosyo na kayang bumuhay sa pamilya namin, lalo na sa anak ko. Umuwi ako sa bahay, D J Raqi. Isang linggo bago ang eighteenth birthday ng anak ko. Nakita ko si Princess na sinusukat ang gown para siguro sa debut niya. Kaso yung, kaso yung gown na suot niya ay parang, parang hindi naman pang debut. Kulay puti. Parang, parang pangkasal. Kaya tinanong ko ang nanay ko. Nay, bakit ganyan naman ang gown ng debut ni Princess? Bakit para naman siyang ikakasal? At doon na nagsalita ang nanay ko.
Rose Ann, anak, may kailangan kang malaman. At para akong binuhusan ng balde-baldeng yelo sa nalaman kong revelasyon mula mismo sa nanay ko tungkol kay Princess na anak ko. Rose Ann, ikakasal na si Princess. Nanlaki ang mga mata ko. Noong marinig ko yun mismo mula sa nanay ko, sagot ko sa kanya, Ma, anong ikakasal? Anong pinagsasasabi ninyo? labing-walo pa lang si Princess, anong kasal ang sinasabi ninyo? Sumagot siya sa akin. Rose Ann, anak, pasensya na. Hindi na kita nasabihan kasi kulang sa panahon. Hindi na ako nakapagtimpi at napasigaw ako sa nalaman ko. Sabi ko, Ma naman! Ba't ngayon ko lang nalalaman tong mga bagay na to? Hindi siya pwedeng ikasal sa kahit sinong, sa kahit sinong hindi ko alam. Bakit hindi mo sinasabi sa akin, Princess? Dapat kung magdedesisyon ka, sabihin mo muna sa akin, hindi pwede, hindi pwede yung pinapasok mo. Hindi mo alam yung epekto niyan sa buhay mo. Bata ka pa, Princess. Mag-isip ka muna. Hanggang sa nagsalita uli ang nanay ko. Nak, hindi yan desisyon ni Princess. Desisyon ko yan. Napatanong na lang ako sa nanay ko. Ano bang nangyayari, ma? Pinaprank niyo lang ba ako? Kung prank to, masamang biro to ha. Sinasabi ko sa inyo. Matagal na katahimikan ang namayani. Hanggang sa nagsalita na uli si nanay. Nak, patawarin mo ako. Pero hindi ito isang biro. Talagang ikakasal na si Princess. At ako ang nagdesisyon ng fixed marriage para sa kanya. Ha, halos mahulog sa lupa ang pangako sa gulat sa mga nalaman ko, D J Raqi. Nakikita ko rin si Princess na maluha-luha habang ikinukwento sa akin ng nanay ko ang tungkol sa fixed marriage na napagkasunduan nila ng magulang ng pakakasalan ni Princess. Ang sabi, side daw nung lalaki ang unang nakipagkasundo sa nanay ko. Maganda raw kasi si Princess, mukhang mabait. Bagay raw sa angkan nila. Mga politiko raw ang pamilya ng lalaking nakikipagkasal kay Princess. At dahil wala ako noon sa probinsya para magdesisyon alang-alang kay Princess, Nanay ko na lang ang pumayag. Magbibigay raw ng alimony o sustento yung pamilya ng lalaki. Malaking halaga. Milyones. Diyos ko po. Anong laban ko sa milyones nila? Tinanong ko kung kailan ang kasal. Sabi, isang araw, pagkatapos ng eighteenth birthday ni Princess. D J Raqi, hindi ko alam kung paano ko pipigilan yung kasunduan ng nanay ko at ng side ng pakakasalan ni Princess. Fixed marriage, arranged marriage, anong laban ko? Kung may petsa na at meron nang napagkasunduan. Tapos ang makukuha ni Princess at ng pamilya ko, milyones. Ganun-ganun na lang ba yun? Nababayaran na lang pala ngayon ng salapi ang pagpapakasal. Kahit hindi mo naman mahal yung tao. Ganun-ganun na lang. Babayaran na lang kami para makuha nila yung anak ko at asawahin. Tapos ano, lalahian na lang? Ano yung anak ko? Inahing baboy na nakagawn? Wala na siyang kalayaan mamili ng gusto niyang kinabukasan kasi may ibang tao nang nagtakda nito para sa kanya. Ang masahol pa dyan, nanay ko pa mismo, nanay ko pa. Nanay ko pa yung pumayag na ipakasal si Princess. At pagka-uwi ko lang nalaman ng lahat-lahat, wala man lang pasabi. Wala man lang abiso. Wala. Diretso kasal sa ganitong petsa, ganun. Kung hindi pa ako umuwi, di ko pa malalaman. Para akong masisiraan ng bait na itong anak ko bigla na lang bubukod at sasama sa isang mayamang pamilya para maging asawa ng isang anak ng politiko. Lahat ng sakripisyo ko, lahat ng pangarap ko para kay Princess, naglaho na lang, ganun-ganun lang. Hindi ko matanggap ang mga nangyayari. At maging sa oras na to, hindi ko alam kung paano paatrasin si Princess. At ang nanay ko sa kasunduang pinasok nila. Kasi ang kapalit milyon-milyon. Anong laban ko doon? Ang dala ko lang na pera mahigit isang daang libo. Isang daang libo lang. Pangkapital. Na sana, sa munting negosyo na balak ko sanang itayo pag uwi ko. Anong laban ko sa baryang meron ako? Nakahanda na lahat eh. Lugar, petsa, programa ng seremonya. Paano ko mapipigilan yun? Baka mamaya ipapatay pa ako ng pamilya ng lalaking pakakasalan ni Princess. Kung tututulan ko yung kasalan nila. D J Raqi, hindi ko alam kung aabot sa radyo ang kwento ko dahil humigit kumulang na isang linggo na lang bago sumapit ang kasal ni Princess.
Ganun kabata ang pakakasalan ng lalaking yun. Disiocho. Anak ko yun. At hindi ko alam kung anong gagawin. Hayaan ko na lang ba lahat mangyari to? Tama ba to? Nag-iinarte lang ba ako? O A ba ako? Humihingi ako ngayon ng payo. Sana tama ang maging desisyon ko. Salamat sa pagbabasa, D J Raqi. At naway mabigyan niyo ako ng payo. Muli, ako si Rose Ann. At ito, ang aking secret file.